Araw ng Webes, narito ang Ebanghelyo ni San Lucas chapter four verse fourteen to twenty-two. At narito si Brother Chris, pakinggan natin siya.
Ang mabuting balita ay naglalarawan ng pagbabalik ni Jesus sa Nazareth, kanyang bayan, at ang kanyang pagbabasa ng propesiya mula sa aklat ni Isaias sa sinagoga. Narito ang ilang malalim na aral mula sa mga talatang ito. Una, ang kahalagahan ng pagiging tapat sa sarili. The importance of being honest with yourself. Kahit na nakilala siya ng mga tao sa Nazareth, si Jesus ay nanatiling tapat sa kanyang misyon. Hindi siya natakot na ipahayag ang katotohanan kahit na ito ay makakasakit sa kanyang mga kababayan. Ang talata ay nagtuturo sa atin na dapat tayong maging tapat sa ating mga paniniwala, kahit na ito ay nangangahulugan ng pagsalungat sa mga taong nakapaligid sa atin. Pangalawa, ang pagtupad ng propesya. The fulfillment of prophecy. Ang pagbabasa ni Jesus mula sa aklat ni Isaias ay isang pagtupad ng propesya tungkol sa Mesyas. Ang talata ay nagpapaalala sa atin na ang Diyos ay nagpaplano ng mga bagay mula pa sa simula at ang kanyang mga pangako ay matutupad. Pangatlo, ang pag-ibig at awa ng Diyos. The love and mercy of God. Ang pagbabasa ni Jesus ay naglalaman ng mensahe ng pag-ibig at awa ng Diyos para sa mga mahihirap, mga api at mga bulag. Ang talata ay nagtuturo sa atin na ang Diyos ay nagmamalasakit sa lahat ng tao, lalo na sa mga nangangailangan. Dapat tayong magpakita ng pag-ibig at awa sa ating kapwa. Pang-apat, ang pagtanggi at pagtanggap, rejection and acceptance. Ang mga tao sa Nazareth ay nagalit at nagtataka sa mga sinabi ni Jesus. Pero may iba rin na nagalak at naniniwala sa kanya. Ang talata ay nagpapaalala sa atin na ang ebanghelyo ay hindi para sa lahat at hindi lahat ay tatanggap nito. Pero ang mga tunay na mananampalataya ay patuloy na maglilingkod sa Diyos at magbabahagi ng kanyang salita sa mundo. Panglima, ang kahalagahan ng pagsunod. The importance of obedience. Si Jesus ay nagsabi na ang kanyang misyon ay upang gampanan ang kalooban ng Diyos. Ang talata ay nagtuturo sa atin na ang pagsunod sa kalooban ng Diyos ay dapat na maging pangunahing prioridad sa ating buhay. Sa pagtatapos, ang Ebanghelyo ni San Lucas chapter four verse fourteen to twenty-two ay isang mahalagang paalala sa atin na dapat tayong maging tapat sa ating mga paniniwala, magtiwala sa mga pangako ng Diyos, at maglingkod sa Kanya ng may pag-ibig at awa. Thanks God, nawa nagustuhan nyo ang aking video.
Sa ngayon lang po nakapanood ng aking video ay follow nyo po ako sa YouTube channel. Please subscribe sa at Bro Cris Channel at follow sa aking Reels sa Bro Cris Montadraya at like, subscribe, share, and comment. Thanks for watching and listening. God bless you. The Word of God is a guide in daily life.